Tulungan mo nga ako, ma.
Ano?
Push up eh.
Tapos?
Tapos ipatong ko yung paa ko dito.
Hello.
Dalawa. Eh, no.
Sige, try mo.
Pero ano na ako, eh. Medyo lumalaki na ako.
Sige, para mayat-payat ka naman.
Yan. Oh. Okay, ha?
Game.
Game. Game. Patong dito. Yan. Ganyan lang, ha?
Oo.
Kabila.
Yan.
Yan. Yan.
Tapos?
Oh, push up ako. Okay, one. Oh, ito. Two. Ay, ay, ay. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
Ano yun? Uy, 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 uy. Anong klase push up yan?
Ay, ano ba?
Uy, uy, uy.
Aray.
Ano yun?
Isa pa, ma.
Ayoko na. Bahala ka dyan. Kala ko anong push up mo.
Isa pa.
Ako yung papayat pa.
Nakadalawa pa lang ako.
Papayat sa'yo.
Nakadalawa pa lang, isa pa.
Ayoko.
Sige na. Isa pa.
Oh, umayos ka.
Oh, lagi.
Oo.
Isa pa. Isang try na lang. Okay.
Umayos ka, ah.
Oh. <laughs> Okay, game. Yan.
Kala ko ba tatlo lang?
Oh, mga anim na push. Game.
Uy, anim na push.
Oh, isa. Okay. Yeah. One. Two. Ay! Two. Three.